Yan mga kakusina, panibagong content na naman tayo. Ayan o. Oh. May salamin ako oh. Ah, pula. Pula ang salamin ko mga kakusina. Mm, parang ngungo ako. Hindi naman ako ngungo. Ayan. Okay. Hindi ako makahinga mga kakusina. Ayan o. Okay. Panibagong content na naman tayo ngayong hapon. Okay. Hindi laglag yun, oh. Oh. Kahit anong galaw mo dyan, hindi malaglag yan mga kakusina. Okay, okay, oh. Oh. Ayan, oh. Okay. Oh. Oh. Ang black eye ko pula. Okay. Hmm. Yan, mga kakusina. Okay. Ah. Lapit ko mukha ko. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. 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 Okay. Mga kakusina. Hmm. Hmm. Oh, ayan.